tubos pati pang tubos Draco, grabe yung ni Draco special eh di dalawa kami mid dalawa mid There's my search initiate retreat. Initiate retreat. I know, to go I Tinapon kasi si Patay oh, oh Kita. Tawon mo. Hmm. Nice, nice. Hmm, patay. Ang laki ng ano, laki ng grok. Nakakatakot patay. Patay yung binidita. Tapon mo, tapon mo dito. Ang oh, bagal naman ni Ling. Eh, no. Patay. Patay. patay Ga galit yung ano Binidita. kuha ni Lord Autorton level 4 na ba yung x-board hindi pa level 4 oh Patay na yung ga ah, Xboard. Hello. <laughs> Ay patay naglag. Ano oh, naglag? Sayang ina. Ah. Sayang naglag.

pata yung ling oh tiklo yung eh, ling kita yung may turtle nag kampante siya dun lo no. bakit naman pata patay din back to my shell. Wait, klaro ko kasi yung ano, export. Bubok. Bulok. Bulok mo na yung mag-ano? I am the tiger you've ever seen. Sa ayun dyan. Okay, tayo dyan. Patay. Hmm. Magaling yung ano? Magaling yung mid hmm, naka, naka double kill nice nice Sige. Hatakin mo. Gagi. <laughs> Yan, ilipat mo dito. Nice. Kita niyo, wala ka diyan Ah, ilipat mo. Lah, no, sakit naman nun? Mm. Mag ba baya Nakapag tum... Nag ya Ang ah. patay mm. Nice Lugi tayo kay ano Kay grak Tapos may ano May Biksana Pangit kasi ng ano natin Kicking natin Ang patay kampante si Picado na nilipat siya ni ano patay din yung ano nice nakapatay patay siya tortolod one two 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 wala Loh, turtle na, bagal ni ano? Niling, sayang, mm. ano, ay patay. Pinatay din. Buti na kaalis. Kasi ako sa turtle. tayo Sa kanila pa rin yung turtle. Bano. Bano yung ano. Di, di kinuha yung turtle. Ah, okay lang. Manalo tayo nito. Bano. Manalo tayo kay Bano. kill na oh export kasi gusto mag XP wala naman sinayang lang pero kaya natin ito cleanjet. Oh, cleanjet to mga idol Lo, linjat. Kau pala pelatoh. patay nako may na shift down kaya kaya ayaw mag nyo mag dip oh ginagawa nyo ayaw nyo mag dip tara tara push natin to hirap nito pag dito maka push bukos natin to nakatsamba lang yung bigsana sa atin eh mamaya abang tayo naman ang abang nito abang natin yung na dito kala mo ah bukos natin to Bo, oh, Maninoy. Alah, di pa talaga inaabot. Nako, uti. Patay. <laughs> Panggulo yung ano ah. Patay ka ngayon. Alah. Nice. Buti magaling yung in-aim Patay Inultihan Nako Yung X-Bordo patay 1 1-5 na Huwag na, surrender May naon yung mga ugak oh, surrender kay Kasama sa life yan Ay. Na <laughs> <laughs> Nabula ko ng ano ha Umo oh. Balikan natin balikan Dito yan Guys sa akin naman naka ano tubos. Pati pang tubos Ara, bumalik. Si patay. Loko <laughs> ko yun ah. Hindi ko nakita. Banu ay. patay oh. Ubos. Ubos, pati pang tubos. Nice. Wala na. Magaling yung meme. <laughs> Nag-surrender. Magaling yung meme. <laughs> nalo patigasan ng panga eh walang roaming eh